Hello everyone. Hello everyone. I'm back. Madami na ako na naubusan kanina guys ng battery. Marami na akong nagawa. Naka, nasa, pa, nasa school na si Amon. Marami na rin akong nagawa sa labas. Nakapaglinis na ako sa labas. Nakapagpainit na ako. Nakapag sunshine. Yan. So, andito ako ngayon sa kwarto guys para magligpit. Samahan niyo ako uli. Sandali lang to. Okay. Ligpit ko ulit itong aming ano. Itong una na to, nilabhan. Two days na nakasam, naka ano, binilad sa taas para mabango. Kaya mabango siya guys kasi may araw naman kahapon eh. Sobrang mabango siya. Unan to ni Amon. Two days, two nights wala silang unan. Wala siyang unan. Pero marami naman kaming unan. Kaya lang, ito kasi favorite niya. Ito. Ayan. Okay. So, bibilisan. Bibilisan ko lang to guys. Hmm. Ano to? Itong una na to, dalawa. Regalo pa to sa amin nung kasal namin. So, eighteen years. eighteen years na to. Shout out kina Gigi. Regalo to nila Gigi Padilla nung kasal namin. Yan. So, magandang maganda pa siya. Sobrang maganda pa siya. Shout out G and the whole family, kina mami, kina daddy. Yan oh, ang ganda-ganda pa ng una na niregalo niyo sa amin nung kasal namin. eighteen years na yon. Yung una na yun, eighteen years na. Yan. So, pag... Ay, lagi ko tong... May, may inaayos kasi ako dito sa ilalim, guys. Kailangan ko ayusin para... Meron na kasi siyang tumutusok-tusok. Pangalawang mention ko na yun na. Inaayos ko pag ano. Inaayos ko pag... Yan. So, I hope guys na hindi kayo magsawa. Pangalawang ano ko na to dito sa sa kwarto.
Para naman ano, para naman maganda tingnan. Kasi yung kwarto, importante yan din na maayos. Lalong hindi masarap higaan pag hindi ano, ginaganyan ko lang yan. Okay. Ay, bakit may malaking langaw? Itong blanket na to, regalo rin sa amin to nung kasal. Marami, maraming mga regalo sa amin nung kasal na hanggang ngayon ginagamit pa namin. Mga okay pa siya. Kasi sa bagay itong blanket, nagagamit lang naman namin. Marami kaming blanket dyan. Um, itong pinaka-favorite ko kasi hindi siya dumihin. Although dark ang color niya. Regalo to ng pinsan ko nung kasal namin. Yan, pinsan ko si sila, sino nga yung si ito, ano nga ba yung pinsan ko na yun na nagregalo nito? Sorry, shout out sa iyo kung sino kang pinsan ko. <laughs> Yan. Actually, three pairs yung unan namin. <laughs> Three pairs. Kasi, yung, yung dalawa, hindi, hindi naman namin talaga na nagagamit kasi puno na kami sa, sa higaan. Eh, si, si Amon kasama pa namin yan pag matutulog. Hindi pa yan humihiwalay sa amin. Kaya, Ito, hmm? Sobrang mabango yung unan nila, ni Amon. Tagal na yan na ano. Yan. Nakakatuwa yung na, ay, naka-, nakasulat dito. Tingnan mo. <laughs> Nagustuhan ko siya kaya binili ko. Actually, hawak ko to pag natutulog kasi um, hindi ko siya hiniwalay kasi pag natutulog ako, dapat meron akong hawak na unan. Magmula nung naka-experience ako ng bangungot, sabi nung tatay ko noon, pa, para hindi daw bangungutin, uh, humawak ka ng something, it's either, uh, ito, unan. May, may unan na ilalagay daw dito sa, sa ibabaw ng tummy mo. Yun, magmula noon, magmula noon talagang natutulog ako na meron akong hawak na ganito. At saka protection na rin kasi syempre tatlo kami dito sa higaan. So, nilalagay ko siya dito para in case na si daddy, maano niya, baka accidental na maano niya, masiko niya ako, eh, andito sa left side yung naopera.